One, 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 one.
So, ayan nga, nandito nga ulit tayo sa ginagawang uh, red uh, road widening dito sa CamSur, dito malapit sa aming property.
Oh, where mommy?
So, tingnan nyo nga guys.
Huh?
Hanggang dito pa lang yung naaabot ng road.
Bing.
So, andun nga. So, ayan nga, thank God kasi after one year nakabalik ulit tayo dito sa CamSur. So, ayan nga, kasama ko nga lang yung mga kids. So, guys, ito nga, maganda nga, oh, may sunset.
Mm.
Tapos, nandun yung mountain, ayan. Kuya David, come on! So, nandito nga, guys, yung property natin, oh. Ayan, yan yung island na yan. So, masyado ngang malayo kung magpapagawa ka ng hagdan dito.
No.
Sobrang taas pala talaga na ito. Ang dami ng lupang ano, kailangan uh, magamit.
Mommy, hold Jump, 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 jump. Mommy, hold
So, ayan.
Jump, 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 jump.
So, habang nanonood tayo ng sunset, ayan. So, nga, ito nga, oh. Yan. Dahil nga, ilang, ilang ulan, ilang ulan, ilang linggo na yung umuulan dito sa CamSur.
Ah.
So, yung ibang uh, mga palayan eh, inabot na ng tubig.
Mama, mama. Mm.
Dala ng La Nina. Ayan nga, guys. So, welcome to CamSur.
Go.